Pasok po tayo dito ngayon sa isang kilalang restaurant. Dito po matatagpuan sa Hinigaran, Negros Occidental, ang Milas. Ayan ho, masasarap po ng mga pagkain ang kanilang siniserve dito.
Mga kadiskarte, kamusta na po kayo? So tonight, kakauwi lang po namin dito. Dumaan po pala kami sa Milas Restaurant. Kilala niyo po ba to? Kung kayo ho ay taga Negros Occidental or nasa Southern Negros Occidental, kilala ito, ang Milas Restaurant. Yon. Comment kayo kung taga rito kayo ha. Kasi masarap yung mga pagkain ng Milas. Mga kakanin po yung mga siniserve nila. At isa sa na-order namin dito, ito, ang molo. Yun. Kasi ang lakas ng ulan, grabe. Sobrang lakas ng ulan ngayong araw na to. May ano pala, merong low pressure. Kaya sobrang lakas ng ulan. Walang signal kanina. So ito na yung molo na order natin. Okay? So tingnan nyo guys. Ipapakita ko lang sa inyo. Yan. Ang kanyang laman. Yun. Molo. Kamusta naman kaya yung flavor niya? Sarap ba? Okay. So, try na natin. I-review lang natin ito guys kasi matagal na rin akong hindi nakapunta dito sa Milas, hindi nakakain. Siguro mga 2 years na, 2 years ago. Ayun na! Tikman na natin. Higupin muna natin to. Kasi ang sobrang ginaw kanina. Lakas ng ulan. So, tamang-tama. Masarap yung pagkatimpla ng soup. Meron diyang, marami yung ano, sibuyas down. Tikman naman natin tong ano, ayan, lumi, molo wrapper niya. Okay, okay siya. Ito naman, tingnan nyo guys, yung molo niya, siomai.
Chicken flavor yung siomai na. Sarap. Okay na. Malaman. Malaman po. Tingnan nyo. Diba? Higupin na natin to. Solve yung gutom at saka yung ginaw. Tigululan na kasi. Nag-order ako kanina ng halo-halo. Kasi nag-dining kami doon kasama yung mga pastor namin. Kinancel ko na lang yung halo-halo kasi yung tagal. Pauwi na kami, hindi pa na-serve yung halo-halo. Pero okay lang. Dami kasing customer kanina. Konti lang siguro yung tao, yung staff nila. Ito dine-in sana to kanina. Hindi na namin nakain kasi medyo matagal. Tinick out na lang namin. Last. Harap. Promise. Sarap yung mga pagkain sa Milas, guys. Last na to. Proud Negros. Harap. Ubusin ko na to kasi meron pa dito isa, oh. Sayang. Kay misis hindi niya naubos eh. May sibo pa dito. Umulan kasi kaya masibo na yung ano, mabilis siyang ano siya, guminaw.
<clears throat> Sarap. Sarap talaga yung soup niya, guys. Kahit sa soup na lang, talagang mabubusog ka na. Satisfy na yung craving mo sa molo kapag paborito mo yung molo. Isa sa nagbigay ng ano kasi sa ganitong klaseng putahe, yung soup, yung sabaw. Sarap yung sabaw niya, maganda yung pagkakatimpla. Last na to, guys. Bali, ito na kasi yung dinner namin. Paanong oras na eh. Kagandahan nito, at ito na yung dinner natin. Mabilis matunaw to. That's it. Maraming salamat po, guys, panood ng video na to. Kung kayo ay nasa Negros, daanan nyo po yung Milas Restaurant sa Hinigaran. Municipality of Hinigaran. Nasa malapit lang, katabi lang po siya ng public plaza ng Hinigaran. Along the highway, main road lang po. So, maraming salamat sa panood. Please subscribe.